O, lalagyan muna ni Mami ha. Wait lang po muna, mamaya na po kukuha. Maglalagay po muna si Mama ng pagkain. Very good yung mga babies na yan eh. Sumusunod yan kay Mama kasi bawal pang kumain. Magpe-pray pa kasi sila. Hinihintay nilang matapos si Mama. O, wag munang kakain ha. Ulo ha, mamaya na po. Magpe-pray muna po tayo. Wag muna pong kukuha, ulo. Okay, Donnie and Mulan, magpe-pray na tayo ha. O, Donnie, pray na tayo ha. O, sige, stand up na Donnie. Magpe-pray na daw si Donnie ha. At saka si Lalan. Okay, Lalan? Magpe-pray na daw. Okay. Papa God, maraming maraming salamat po sa blessing niyo sa amin ngayong araw. Maraming maraming salamat po dahil lagi niyo po kaming ginaguide. Maraming maraming salamat po dahil healthy po yung mga batuta na to. Maraming maraming salamat po sa lahat ng paggabay niyo sa amin. In Jesus' name, Amen. Okay mga babies, tayo po ay kakain na dahil nakapag-pray na po si Mulan at si Donnie. Good job, Donnie! Kasali na rin siya mag-pray kaya kakain na po ang mga babies ni Mami. Very good talaga, hindi nag-uunahan ng mga yan kasi lahat po sila bibigyan ni Mama ng pagkain, syempre. Good job, good job lang. O, Oni, Oni, oh. Pa mga babies ha, si Oni, good job na rin si Oni boy, nagpe-pray na rin. Oh, walang mag-aagawan.